Dahil nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. As you can see naman guys, dito ay malapit na talagang dumilim. For today's video guys, sasamahan niyo ako manguha ng kahoy. Dahil nagmahal na yung bilihin guys, ay diskarte na lang ang labanan dito. As you can see naman guys, ito ay gagamitin ko para panggatong ba. Para sa pagsaing natin ay hindi tayo mahirapan ng ating ilulungog ng ating gagamitin ba. Kung makikita nyo guys, wala akong ibang kasama kundi ang sarili ko lang. Kaya sa video ito guys, ay pwede nyo akong samahan hanggang sa dulo guys. Para makita nyo guys kung gaano talaga ako kasipag guys nang nag-iisa. Dahil sa totoo lang guys, baka may aswang dito guys, but natakot ako ba, dagitin ako, patay ako dito guys. As you can see naman guys, dito ay kinagat talaga ako ng maraming lamok guys. At dahil dito possible na ang kagwapuhan ko ay makukuhaan naman ng fifty percent. As you can see naman guys, ay hindi naman ako nagpapatinag, patuloy pa rin sa pagkunguha ng kahoy. You know guys, in the province is a very peaceful place that you can live along inside the long. At dahil dito guys, ay marami na naman ako nakuhang kahoy. Mamaya ay pwede na akong makauwi at makapag-relax. Sa totoo lang po guys, ay kagagaling ko lang mag-aral at kaya dumiretso na ako dito, nangangahoy na. Kasi naubusan na talaga kami ng panggatong, eh, wala na talaga ako magagamit kahit isa. Pero in real life situation ha, huwag kang susuko kung may mga problemang dumating sa'yo dahil ang lahat ay mga pagsubok lamang. Dahil nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa. As you can see naman guys, dito ay malapit na talagang dumilim kung makikita nyo guys, ayan. At dahil dito guys ay hindi na ako magtatagal. Maraming salamat sa panonood at suporta. Bye bye, I love you mama, chup chup.